may bata na hinawakan ng pantalon ko, hindi ako ma... Inihila niya ako. Sabi ko, anong anak, bakit? Sabi siya, umiiyak siya, sabi niya. Sabi niya, Mayor, putuli naman itong pa ako bukas, pero pag nabuhay ako, bigyan mo ako ng paa. Alam mo, dumiritso ako doon sa washroom, beta. Ito, umiyak talaga ako. Pero hindi ko pinahalata. Ang anak na lang kapulo ang mata ko. Binalikan ko ang bata, sabi ko, ito tandaan mo. Pag wala akong maibigay sa iyo ng paa, itong isang paa ipalipat ko sa iyo. Yan ang tandaan mo. Pre, <laughs> pag napunta ako doon sa inyo, ikaw mag-alaga sa akin, ha? <laughs> Magpagaling ka. Sir, salamat po talaga, sir. Huwag po kayo magpapago. Itlog. Mm -hmm. <laughs> ang importante yung ginapugiran mo ang hindi matanggal. <laughs> <laughs> Pagbiyan at dilanggal po tayo. <important. laughs> <laughs> Pati ako iiyak. Ang sabi ko kay Tristet, alam mo, si President Duterte, he is not just a name. He is not just a person. He is not a person. Just a president, he is a symbol of how we should love our country. Ako kasi empleyado lang ng gobyerno, uh, national government. And so whenever I was a crowd, of course, sa Pilipino lang ako nagbabaw. o respeto as a trabahante. Nagbabaw ako. Ngayon po, sibilya na ako. Uh, hindi na ninyo ako trabahante. Pareho-pareho na tayo. Pagbabay-babay talaga. For the generous act of the Americans, the belles are returned. Credit goes to the American people and to the Filipino people. Period. The wonderful town of Padingiga. Mabuhay kayong lahat. I share your happiness and joy today. salamat Nagang salamat sa Amerika Nagang salamat, salamat sa tanan Nagang salamat sa filipino pilipino Mabuhay ang Pilipinas trouble